Ipapaalam ko sa inyo kung ano ang aking mga pangalan ng mga ibon. Nasa loob. Intro. Ops, panimulang video na naman sa aking YouTube channel. Papakita ko sa inyo ang aking mga ibong mga magaganda ang lahi. Tignan niyo naman, ito ang aking loob. Yung iba kong ibon di pa pumapasok. Di pa sila pumapasok. Akyat tayo sa bubong, update ko kayo pag nasa bubong na ako. Let's go! At nandito na nga pala tayo sa ating bubong. Uuna ko sa iyo papakita yung aking ibon na naka double clip ring, si Chokoy. At yung pangalawa kong ibon ay si Boy Tuka. At ito yung kalapating na galing kay Giblop. Ito, tignan nyo, na may ring po yan, kulay green. At ayun po yung iba kong mga ibon. Pupuntahan natin sila para mas makita nyo pang ma ng maayos yung galing kay Lolo Hercules. Salamat po, napakaganda ng ibon nyo. Di na tumataba
Two thousand years later.
kahit anong pakain. At ito ay si Borga. Lumilipad na silang iba doon. At bababa na tayo sa ating bubong. Let's go! Oops, gulat kayo no. Ito si Borga. Di siya gano'ng kaganda pero makikita nyo kung gano'n siya kabilis. Di ko pa siya nakita lumipad. Tignan yung pakpak niya. Nabali. Di siya naalagaan. Dagit lang natin to pero tayo na lang nagpatawa. Ang payat nito nung nadagit ko. Tignan nyo. At patanong na lang po sa aking mga subscribe and followers. Anong tawag po sa ganitong mata po? Ito po. Ito. Hindi, mukhang netoy lang po, pero di siya netoy. Pupunta muna tayo sa next. Mm, ay mamaya na lang pala tayo pupunta. Ito ay dagit ko lang pero maganda siya. Tignan nyo naman po yung mga kanyang mga pakpak. Ito. Kak po siya. Kak. Kak.
Sa tingin nyo kaya mga idol, mabilis kaya to lumipad? O talagang mabagal o tamang-tama lang? Comment nyo na lang idol kung magpapa-shoutout kayo. Shoutout nga pala dito sa mga batang panser ng aming barangay. Bye! At next bird naman tayo mga idol. Tignan nyo naman to kung gaano siya kababakpak. At netoy ba to? Parang di na, pero di naman to netoy mga idol. Oh, tignan nyo yung ilong niya. Malaki-laki rin. Second bird natin ito idol. Bilangin nyo mga idol ang pakpak niya. Yeah. Nabilang nyo na ba mga idol? At ito naman yung kanyang mga mata. Tignan nyo mga idol kung gaano siya. Ito idol, maamo to sa atin. Batcher na, batcher na. Idol. At abangan nyo palagi ang aking update na video sa YouTube. Punta tayo sa next bird natin. Let's go! Next bird na naman mga idol. Ganda ng kanyang mata mga idol. Oh. Tignan niya. Oh. Din. Pasensya na kung di nyo makita. Wala kasi akong kasamang cameraman dito. Tignan nyo mga idol yung mga mata niya. Maganda, di ba idol? Hmm. I'm a lover. At ito yung kanyang mga pakpak. Nabili natin ng one hundred pesos pero pinapakitaan tayo ng performance niya. Ang lipad niya. Pakpak, bilangin niyo muna. Ito nga pala si Boy Tapang. Kak to mga idol, kak. Lahat pala na pinakita ko sa inyo kanina, kak yun. Yung nasa bubong, ang iba doon, hen. Palagi niyo susuporta ng aking mga video mga idol. Palagi akong mag-update ng mga video tungkol sa aking mga alaga. At yung last na papakita ko sa inyo mga idol, yun yung nakakalabring kaso nabasag ng isang bata. Kasi nawala yung kalapati ko at pumunta doon sa kanila at pag kuha ko sa kanila, ang sinabi nila sa akin, wala na daw yung singsing kasi daw nabasag sa cabinet. Pupunta na tayo ng ay pupunta na pala ako sa next bird ko. Let's go!
Ito nga pala yung last bird ko. At nakakalabring rin to. Ito pala yung sinasabi ko sa inyo na nabasag yung ano. Tignan nyo, hindi po siya basta-basta ang ibon lang. May lahi po siya. At binunutan pa ng mga bata. Tignan nyo po. Nakakalabring po yan sa Sipra. At hanapin nyo na lang po ang aming club sa Sipra. Dito po yan sa Catanduanes, sa Virac po. Kagandang kak po to, kak. Hmm. Basta wag niyong kakalimutan i-subscribe ang aking channel at ipindot ang notification bell pala para palagi kayong updated sa aking mga video. Ganda. Di po siya basta-bastang ibon. No? Suportan niyo po ang aking mga video. Let's go! Kakatapos na nga lang natin mag-introduce yourself ng ating mga ibon. Yung iba ando na sa mangga, di pa sila bumababa. At yung i-introduce ko sa, kan sa inyong apat kong ibon, ito na sila. Ito po. Basta huwag nyo pong kakalimutan is follow ang aking page sa Facebook. Di po yan mga nitoy. At wala naman pong masama sa nitoy, kundi di mo lang siya makakarera. Yun. Goodbye mga idol. Subscribe na lang. Bye!